Ano naman ang tingin mo?
Sa akin, it's not just about, education is paramount to me, no? Pero kasama ng edukasyon, yung passage ng RH bill, alright?
Ay, oo. Yeah.
Kasi nandun na yung sinasabing paggamit ng condom. Kasama na rin yung kahirapan. Alam niyo kung bakit ko sinisisi yung kahirapan? Doon sa pag sinasabi natin, makikita niyo squatters area. Katulad ng isang naging guest natin, sinasabi niya, nagbibihis siya sa harap ng kanyang anak, no? To me, I will not recommend that. Doon sa mga squatters area, eh, dingding o karton lang ang pagitan. Naririnig na nung mga bata kung anong ginagawa ng mag-asawa. So marami ho yan. Edukasyon, yung RH bill, yung kahirapan, dapat yan eh, tinutugunan. Kung hindi, talaga magkakarinigan yan at magiging curious ho sila, magkakaroon ng arousal, at of course, yung will ng ating gobyerno na ipatupad yung sinasabi nilang HIV na mga safe, ano, ng anti, and then, what did you say that? Philippine National AIDS Council, yung mga pinag-usapan na 26 agencies. Yun yun.
Baka naman either sa kabila ng dingding, eh, nag-i-scrabble lang yung magulang, no?
Wala naman sumisigaw sa Scrabble.
<laughs> Marami siyang points bago kayo mag-scrabble. <laughs> Kayo ay, oo, yung triple word, no?
Ah, pag yung triple word. Okay, alright. Okay, oh, triple word.
I-like, i-friend, i-follow niyo muna kami sa Facebook at Twitter at mag-email sa tayonmopanindigan@gmail.com.
Kung may issue, may pagtatalunan, hindi pwedeng walang pakialam. Taya mo at panindigan. Si Aida C. po ito.
At si Danton Remoto.
Hanggang sa susunod na Martes, 8:35, Action TV.
Puti, hindi ko sinabi.